Maraming salamat po sa Ako Bicol. Congressman Zaldy Co!
Galing sila ng Basilan, Cotabato, ganyan, Bukidnon. Yun ang nakakaawa. Gutom, lamig, yung ulan. Nandito sila nakatira sa, dito sila dati sa labas.
Nagbibigay kami ng promises sa mga mahal namin sa buhay. And yet, napunta kami sa hindi magandang sitwasyon, naloko kami.
Mong nagpaipon sa amin para magbigay sa amin ng trabaho.
Nasa military po kami, mga ex- ex-military po kami.
Ah, mga ex-military ho kayo?
Kasi sa amin, sa ex-military, once na yung kabatch ko, tinawagan ako, yung kabatch niya, tinawagan, connect-connect na yan.
Tulungan natin sila na maayos kaagad yung scam na to. Bigyan na lang natin ng assistance na para makauwi sila. I heard wala nang mga pamasahe. Bigyan nyo na naman twenty twenty thousand para makauwi naman sila. Makakauwi kayo, may pagkain kayo pag pauwi nyo.
Po kami nagpapasalamat sa aking mga kasamahan at nandito po, hawak na namin yung cash assistance. Eto na po yun. Maraming salamat po sa Ako Bicol. Congressman Zaldy Co!
Ako Bicol Party List, KatabangNaKasurogPa, number one three one sa balota.